fifteen lang.
Hello guys, nandito kami sa Walmart. Bili kami pang baon ng mga bata. Tinapay, spam, corned beef, naka-sale, talong, namiss na namin tong talong na ganito. Tapos pang breakfast, pang baon.
Uh, size ano?
Kasi sawa na sila sa mga tinapay dun sa Freshco, kaya dito lang.
Magkaka-size ano?
Oo. Kasi ito naman bibili siya ng baonan niya. Sira na yung baonan niya.
Papasok, papasok na rin ako sa school.
Papasok na rin siya sa school. So namimili siya ng baonan kasi ako meron pa. Itong mga baonan. Sealer, oh. Insta-seal. So, ito mga mugs. Marami kami ganyan. Ipapauwi ko na yung iba. Sama ko sa package. Di na namin ginagamit. Hmm. May purple na, oh. Black. Ito sa amin. Ayaw niya ng red. Ito may purple. Ang cute. Bago pa yung ganyan namin eh. Naka-sale, twenty-four ninety-seven. Dalawang filter. Kasi ito malaking filter. Actually, yung tubig dito, yung tap water, malinis na siya. Pwede nang inumin. Diretso inom. Kaya lang, to be safe, parang nag-aalanganin yung sikmura ko. So, nag-filter pa rin kami ng Brita. Refrigerator. Ito mga to, microwave. Ito kailangan na kailangan ng microwave kasi madaling lumamig ang pagkain. Hmm. May napili ka na?
Yun na, no? Tatluhan pa.
Oh, ayan na, tatluhan. Akin yung isa.
Ay, hindi. Yan. Yung isa.
Ayaw niya pa rin.
Yan si sistema.
Ayan, sistema. Ayan.
Ano ba yan?
Mm-mm. Kunin mo yung nasa loob. Sa likod.
fifteen?
Yan. Yeah. Magkano?
fifteen?
fifteen or eight ninety-seven?
fifteen. three pack, two pack lang yan eh. Oh, pwede yan.
Ah, so pag two packs, eight ninety-seven pag fifteen. Eh, dito fifteen din yung kinukuha mo kanina. Kaya lang masyado yatang malaki, no?
Yan?
Oo, fifteen din siya, oh.
Hindi, oo, kaya lang yung laga. Ito nga, oh.
Masyado namang maliit yung isa.
So, okay, pangkanin ko to, no? Kasya ba ito dun sa ano ko?
Kasya, patayo, ganyan.
Sa ganyan. Kasya.
Mm-mm.
Mas maganda.
Ay, ikaw. Mm-mm.
Bagay ito may lagayan ng ketchup.
Mm-mm. Parang nagke-ketchup ka naman.
Tapos kanin, ulam. Maganda tong ulam eh.
Mm-mm.
Ano sa tingin mo ito na?
Ikaw, babe.
Magkano yung fifteen twenty-seven?
fifteen twenty-seven.
So, kung three pack, fifteen.
Yan. fifteen ninety-seven. Mas mahal pa. Ng fifty.
Ito na.
Are you sure? Final answer.
Eh, ano to? Ano din to eh, di ba?
Mainstay.
Hindi nagdidikit.
Para siyang glass pero hindi.
Hindi siya nag...
Microwavable naman yung mga yan.
Food storage set.
Mm.
B T A three.
Ayan o.
Uh, ito, uh, frozen.
So, freezer safe, dishwasher washer safe, food safe, microwave oven safe.
Ito kay oven.
So, yan na lang.
Ito na lang. Kasya ba?
Oo, kasya yan. Yung mga malaki. Ikaw na magtulak.
Ito?
Diyos ko, ikot pa nga tayo. Ikot tayo. Wala na, kaya lang ikot lang tayo saglit. Dito tayo. Tingin tayo nung ano, yung malaking Shansi.
Ha?
Yung malaking kawali sana. Oo, yung may takip. Kasi nga, di ba, basag na yung takip ng akin. Wala naman takip yan.
Tari.
Walang takip.
Dito na, no?
Oo.
Dumidikit kaya ito? Ayun, hindi kanya takip niya.
Mm, ganun din. Hindi. Universal takip pero mas masyadong maliit.
Saan ka makakita ng ganyan? Binili naman kasi natin, masyadong mababaw.
Sa ano, Canadian Tire.
No?
Mm.
Ano?
Ito, daddy. Oops.
Ayun, yung nasa baba. Yung mga aluminum.
O kaya nga, kaya lang kaliit naman.
Okay ba yan? Ha?
Kaliit. Hmm, liit. Non-stick, puro non-stick. Gusto ko yung kagaya sa Pilipinas.
Ano kaya? Ano sa kaya nakakabili nun?
Nakakawali. Yung dinala ko kay kuya na Shansi, ganun.
Yung galing kaya po.
Mm.
Sa online yun, wala?
<laughs> I don't know, I haven't tried.
Eh, sa ano din to?
Ano din siya eh. Ano yung takip na yun, oh? Tingnan mo. Ay, takip niya.
Yan. Maganda to. Ganyan.
Pero maliit nga. Walang malaki. Talagang ano siya, yung kagaya doon?
Aluminum?
Oo.
Hmm. Aluminum siya.
Walang, dapat may malaki.
Wala lang available.
Yan yung malaki niya eh. Pot naman. Oh, man.
Maganda yung gawa sa ano.
Kaya nga, pag umuwi tayong Pilipinas, magdala tayo.
Bibili ako niyan.
Makapagdala na ako, kaya lang na kay kuya.
Ano naman na kasi yun, pang maramihan.
Mm. Kaya nga. Kailangan bumili ng ganun pag nauwi sa Pinas.
Kailangan naman gamit natin. Pero dapat ano na, hindi lang ganun, pag nasisira din.
Mm. Ito ba iba, mga Contigo, oh. Hmm. May tatluhan. Yung gamit namin. Matibay siya. So, wala.
Ganito.
Puro ano yan, non-stick.
Wala rin sa mga Pinoy store yun.
Mm.
Ano?
Ito, mm. twenty-nine dollars isang set. Ayan. Ito yung Keurig. Kasi yung nakasale na forty dollars. forty-four. Gusto ko yun eh. Ay, eto. Daddy! Daddy! Gusto ko yan. Kaya lang, bili na lang ako ng ano, Tim's. one dollar something lang. Yung binibili ko one dollar something. So, sabi mo na two dollars every day. Yun na lang ang bisyo ko eh. Why not coconut? Pinipilit niyang hanapin yung mas malaking aluminum. Kasi, ang pangit dito, kahit mahal na ang bilhin mo siya, kahit magandang quality ka mo, as time goes by, nagbabakbak pa rin. So, saan napupunta yung mga nababakbak? Nakakain din namin. Diba?
Mas maganda yung stainless sa aluminum.
Mas maganda pa rin ang stainless at aluminum. Ito kaya?
Babaw yan.
Mababaw. Doon na lang sa ano, pagpunta natin Canadian Tire.
Ganda yan. Yan. Kaya lang masyado malalim lang kasi, no?
Mm.
Yung stain aluminum.
Pot naman na yun kasi.
Alam mo, mababaw.
Babaw lang.
Dito ba ba?
Wala na, galing na tayo dyan.
Hmm? Ano yung maligaw? Tingnan mo.
Hmm.
Mga walk. Ay, ano?
Walk me through.
Ito, ito, malalaki.
Saan, saan, saan?
Yan.
Ay, ano ba?
Ano ito?
Wala nga takip, daddy. Gusto ko yung may takip.
Hindi na yata ito nagbabakbak eh. Ay, hindi.
Mm-hmm.
Parang lata lang eh.
Mm-hmm. Ang nipis. Ay, tara nga dun, oh. Sa shoes, walang indoor shoes si Bri pala. Sa, ano, daycare.
Okay. Hindi. Hindi na yun.
Mm.
Sa dulo.
Balik tayo dyan. Gonna be, gonna be golden.
Wala ba yun? Scotch tape na maliit. Yung parang, yung pambala dun sa ano, baka meron lang dito.
Kailangan mo scotch tape? Dun sa school supplies. Dito.
Yung dispenser natin.
Dito. Diyan. Tingin ka dyan, daddy. Punta lang ako sa shoes ni Bri, no?
Hmm.
Tingin lang ako ng indoor shoes ni Medem.
Oh, notebook na pala.
Dito ang Walmart. Ito yung malaking Walmart. Mm, madami kompleto dito from uh, mga appliances, foods, groceries, um, mga damit meron din. Shoes, slippers, footwear. Kompleto sila dito. Ito. So, asan ang pang girls? Hindi na ako bumili ng ganito niya, snow boots, kasi merong mababait, nakakilala namin, binibigay na lang. Eh, hindi naman din ganong nagamit at mabilis lumaki ang mga bata. So, yun na rin yung gamit niya. Pero ang sarap bumili, oh. Natetempt ako, pero saka na muna. Ito yung indoor shoes niya sa, ano, sa kindergarten. Ngayon, yung indoor shoes niya sa daycare, gusto kong palitan. Ayan, ganito yung gamit niya doon, kaya lang, ah, luma na. Ito lang bago na indoor shoes. Ganda sana tong Barbie, oh. Hmm. So cute. Matutuwa siya dyan. Kaya lang, indoor shoes na madaling isuot. Ito siguro kaya niya isuot to. Yung madali lang isuot kasi indoor shoes. thirteen. Why not this one kaya? Pink. Mm-hmm. Parang ito na lang. Indoor shoes. Number two, malaki. thirteen pa lang siya eh. Mm-hmm. Ano na siguro to? Or yung mga indoor shoes niya doon. Oo, yan na lang papadala ko. Ay, hindi na muna yan. Parang gusto ko to sa kanya, oh. Ang cute.
Wala pang baby na tong mga to.
Naalala ko to.
Andiyan ka na pala. Ano yan?
Yung binigyan kami ng pinasalubungan kami sapatos ng tita ko nasa Amerika, ganito yung tatak.
<laughs> Walmart pala, no?
<laughs> Walmart pala niya binili.
<laughs> At least pinasalubungan ka.
Ang lalaking size pa nga nun, eh. Pinipilit ko lang yung
<laughs> Ayan o. Ang dami o.
Pero naman tatlo kami, isang sapatos lang.
Yung apa. O, magkano lang naman kasi mga sale, lalo na pag nag-clearance.
Mas mura pa ng panahon na yun kasi nineteen eighty pa. High school pa ako.
Parang gusto kong bilhin to.
Ano na?
Parang hindi na yung isa na. May nakita kasi ako.
Na, o di ba na? Yes.
Halika na, yun na lang munang mga ano, nabili ko dun. Let's go.
Ikot lang.
Ikot tayo. Nagbago isip, nagbago isip. Meron pa pala dun.
Wala.
Meron pa yung black na ganyan niya, oh.
Hindi nga mga pa.
Pang indoor, mahirap naman.
Ay, panginoon ba?
<laughs> Indoor.
Yung mga rubber shoes lang na ganito, oh.
Hindi, meron pa nga yung may, yung may ilaw dun. Hindi ka na?
Ah, iya. Ito, wala pa ako ito tsinelas dito.
Ayun, oh, sabi Papa. Ayun, oh.
Papa, mga ang sosyal nung pagkas.
You're not a papa, you're a daddy.
Mama.
Mama, yung ano ni accent ni <laughs> Pepa.
Pepa.
Natutuwa ka din pag sinasabi.
Ang sosyal na Mama.
<laughs> Ako din, kaya di ko binabawa.
Mama, look. Mama.
Mama. Ayun na.
Hmm.
Mama.
Alam mo, naglalaro lang.
Mm.
Parang kapareho lang naman nung headset ko yun.
Ayaw mo?
Ano? Ito gusto niya.
Gusto na yung unan. Wala man kasing bago, ba't puro ganun? Dapat may nakasupot. Dito yung mga gadgets nila. iPad on. Ganito lang sana bibilhin ko dati kay Brie. one fifty-nine lang siya, oh. On tablet.
Eh, ito maganda. Oh, Apple lang yung dating, di ba?
Mm-mm.
sixteen lang.
Ikaw?
Balik pa ba ako?
Ito, maganda kaya to?
Dito pa suot-suot mo, sasalita ka.
Mm-mm. Gusto mo to, Sian?
Ano ba yung tatak naman?
Oo, product ng Walmart. Ito, panregalo. Naka-sale siya. Ang regalo ko kay Sian. Oh, mura lang. one hundred plus. ten point four na siya. ten point one tablet.
Dito makakabili ka na ulit ng mga charger.
Mm-mm.
Sa atin ko
Ay, hindi siya, hindi siya sale.
sabihin ko,
Yun talaga yung price niya.
ah, on din.
On din ang tatak, oh.
Ano yung spec niya? Megapixel.
Dito naman yung mga, ano naman to mga to, tawag dyan.
Pang-cam.
Pang, uh, pang camping chuchu. Lalo na pagka ano, summer. Excited na mag-summer this coming summer. Charot, layo pa eh. Kaka-winter pa lang, di pa nga nag-snow.
Yan, one hundred eighty. Ganun lang. Mura na, di ba? four thousand.
Kailangan natin ten person, oh. Four person lang tayo.
Maganda na yan. Maluwag.
Oo.
Ay, eto, oh. one twenty-nine lang, oh. Ganda na, oh.
Mm. Ganyan lang sa atin.
Person, no?
Mm.
Ayan, pwede na to yan. Kapag
Mm. Hayain na natin sila.
Tapos yung auto na mas maganda, two hundred lang, oh.
Mas maganda to, oh. Mas maganda to kasi doble-doble yung ano.
Tapos bili ka ng inflatable na ano, inflatable bed, no?
Mm. Mm. Kung dyan yung blood.
Pwede yan, two hundred something. Ganda.
Yung kay Brie, twenty-nine na. <laughs> Cute.
Hmm. Oh, magkano, magkano, magkano binebenta yan sa atin?
Panglaruan niya lang.
one five, ganun, no?
Mm. Ito ma...
Tama ba? twenty-nine, magkano yung twenty-nine dollars?
Oo, nasa ganun.
twenty-eight hundred.
<laughs> Nasa one five din.
Pero paano yung klase? Hindi ganyan.
Mm, simple lang. Ito maganda. Meron siyang ganyan.
Hindi osar. Osar.
Mm.
Ano, dahil pa may mga malalaki po. Pero ito okay na rin yun eh.
Three persons.
May open na ganyan eh.
Ten. Dami naman. Dito lang tayo oh, dun sa six persons.
Six person. Ito nga. Four person.
Four per person yan eh. Yun, medyo maluwang-luwang. Yun, medyo maluwang-luwang. Excited ka na ba?
Ayun yung six. Wala pang summer.
<laughs> Wala pa summer.
Ayun, ihian lang.
Oo, totoo. Privacy shelter, ihian. Tas may uupuan ka na ano, tas supot-supot na lang, ganun. Oo, ganun yung sila ano napapanood ko.
Pale. Palengke style. Tara.
Ayun yung mga ano. Let's go.
Marami pa rin item dito, no?
Mm, mas malaki to eh.
Walmart. Kaysa sa uh, isa. Sa Superstore.
Mm.
Go.
Mm.
Napagod ako. Boom, boom, boom.
<laughs>
Wala.
I know yun, I know. The parting time. Pwede pa ako dyan eh. Let's go.
Let's go, let's go.
Yeah, yun lang guys. Magbabayad na kami at uuwi na.
Hati tayo.
Of course, Daddy.
Hindi, hindi na dito.
Care Bears. Maghahati daw kami. Nag-offer na siya. Ito yung sinasabi ko, forty-four lang.
Sa kanya yan.
Mahirap na pang-cook naman, oh.
Hindi, pwedeng hot and cold. Pwede siyang hot and... Diba? Someday. Wag na muna.
Bibili ka pa ng ang mahal diyan yung ano, yung binabalak.
Hindi, okay lang. Doon na tayo sa self-counter.
Kaya nga ihatiin mo na. Ikaw bahala na, ikaw na mag-ano diyan.
Oo, pagkabayad ko, ikaw naman. Ganon. Ganon. Oh, Oreo biscuit. Magpapadala ko nito. Ay, <laughs> ayaw niya, ewan ko.
Ha? Five dollars lang, oh.
Gusto mo?
Para meron siya siya, oh.
Ah, bilan mo. Yung red.
Kasya ba sa kanya 'to?
Oo naman. Malaki.
Ang laki?
Oo, light up tok.
Tapos meron sana siya.
Ikaw, ang gusto mo bilhan yung anak mo.
Hindi, wag na nga, malaki ka.
<laughs> Gusto ko pa sana tumingin ng mga damit, kaya lang gabi na. Okay, guys. Wait. Ito sabi niya. Dito, nagpapabili si Brie ng gab... Ayan. Na natin. Papabili siya nito eh. Yung Kiki Cat, sabi niya, Gabby's house.
Mura dito. Three, then five no?
Oo. Eh, maliit yan, Daddy. Tignan mo. Oh, maliit.
Yeah.
Okay, bye. Bye na kami. Aray. Ano na?
Twenty-nine.
Tsaka akin pa to?
Mm. Okey.
Hati kami, guys, pero parang may may pangdadaya.
Mm, yun yung hating Na na-scan na. Scan na rin.
Item not found eh.
Associate.
Associate. Ba't tayo niya mascan?
Isang piraso lang kasi ini-scan niya, pero isang buo yan. Ayan oh, nasa likod.
Can you help me scan?
Oo.
Oh, thank you. Oh, hindi din tinatapon to. Baka tinatapon nyo.
Oo, may deposit yan.
Okay, done na ako. Okay, may Walmart ako.
Mm.
Saan na?
So, ang babayaran ko ay forty-four seventy-eight. Bayad ka dito. Gusto mo? Sayang yung points.
Ano yan, ano? Zero. Na-reward ka na ba?
Reward.
O, nandiyan yung total ng reward mo. Nagbabawas ka ba?
Gamitin ko na?
fifteen. Yan eh, fifteen. Maximum fifteen. Kaya you can just
Sige, gamitin ko na yan. Oh, meron na akong fifteen points. Madali kasi makaipon dito.
Ilan lang binayaran mo, twenty something.
So, ang binaraya, ang binarayan, <laughs> ang binayaran ko na lang ay twenty something. Gamitin mo din to. Yung points sayang.
Okay, ano mo?
Pero, wait lang, ikarton mo muna. Pero itra- bayaran mo ko agad. Kasi, ayun na yung nabili ko. So, uh-uh.
Points nga lang yung ginamit mo.
Itong basket.
Hindi cash siya.
Ilagay mo muna dun. Yan mo, ilagay mo na dun. So, siya magbabayad nun. Ganito dito guys, kailangan ano, share, share. Share. <laughs> Pero halos lahat ng pagkain ako ang nagbabayad. Si sir kasi sa ano, karamihan sa kanya yung bills. Bills ng bahay.
What is this? Eggplant.
Eggplant.
How? Look for item.
Yung key item. What?
Ano, walang ang key. Then look for item, ano. Oh, eggplant.
Eggplant. Yeah.
Looking for eggplant. Yun.
Ayan.
Philippines.
Walang eggplant Philippines. Sa Philippines yan.
Saan na?
Ayun na, okay na. two seventy-one pumasok mo. So, magbayad ka sa akin. Sayang yung points niya. Malakas kasi mag-points ang Walmart.
thirty-seven eighty-three. Okay.
Okay. No thanks.
Not interest.
Not interested because we already have.
Thank you.
So, ang babayaran mo sa akin, thirty-seven eighty-three.
Saan ko isesend?
Sa ano ko na? Okay, kama na.
Ano yan?
Ikaw na.
Ano yan?
Okay, bye. Okay. Tapos na kami guys dito. Oh, may mga mula center din. Mga halaman. So, uwi na kami. Thank you for watching. Bye! Bye! Bye.
Bye.